Iya ada chicken curry sah. ismila ni ada es mila dan apa? Ayuh. Untuk apa? Minsel. ada kau Masya Allah. Mie mie ada sah. Ada es mil coins. Ayah Ano yung chicken curry? <laughs> yung apam dito nagloto ng ano, chicken curry. Sarap. Wow, lamig-lamig naman yan bangon niya Chicken curry guys Chicken curry with potatoes Ayan, kumukulo na siya Wow, sarap Ayan, bangon niya Oh Galing na magluto ng mga apam. Luto ng apam to eh. Okay.